Si Hasib Hussain. Nagkaproblema siya. Sarado ang original target na linya. Kaya nag-iba siya ng plano. Lumabas ng underground, pumunta sa bus stop. Tumawag siya sa ibang bomber, pero patay na sila. Mag-isa na lang siya. Pero hindi pa rin siya tumigil. nine forty-seven A M, sumakay siya ng bus number thirty sa Tavistock Square. Punong-puno ito ng mga taong gustong tumakas sa gulo. Akala nila ligtas na sila. Pero hindi nila alam, may bomba sa taas ng bus at kasama nila mismo ang killer. Pagsabog, wasak ang buong double-decker. Labintatlong patay, mahigit isandaang sugatan. Nasira ang bubong, basag ang mga bintana ng mga building sa paligid. Nawindang ang buong square. Dalawang oras pa lang ang nakalipas mula nung umaga, limamput dalawa na ang patay, mahigit pitong daang sugatan. At ang masakit, lahat ng pumatay, mga British din. British na lumaban sa sarili nilang bayan. Sa isip nila, ginawa nila ito para sa Islam. Pero ang totoo, sinira nila ang tunay na halaga ng relihiyon nila.